Sapsap. Oh. Yan pa, kamising. Torsilyo. Torsilyo. Yan, o. Mahirap tanggalin, kamising, malaki-laki na. Meron pa mas, kamising, oh, sa ilalim ng dagat. Meron pa rin. Ano? Bangus. Mababa itong hila namin, kamising, na lambat. Isang sa cellphone ko, kamising. Hawak ko yung cellphone ko, kamising. Ito, kamising, malaki-laki nito, kamising. Kaarya, ito na kaarya, oh. Ano, yun, oh, bangus. Lagapak. Sariwang-sariwa talaga, buhay na buhay pa. Yan, kamising, dalawa. Banak at saka bangus. You know? Yan. Grabe pa, kamising, talaga yung mga tirada namin dito, kamising, eh. Maswerte sa Palawan, kamising, pag yan pa, oh. Yan. Mababa yung lambat kami, kamising, eh. Ikot-ikot kami dito sa looban ng, ano, masyadong malayo pa kami nilakbay namin. Bago kami nakita ng kawan na bangus. Yan, kamising, bangus man din, kamising. Yan, bangus. Parang jackpot ito, kamising, yata. Yan po, namumuti, kamising. Malabo-labo lang ang cellphone ko, kamising, eh. Yan ang kamising. Oh, nagbangga pa doon, kamising, sa kabilang area. Pakita mo rin, idol. Pakita mo, idol, sa idol. Isang piraso, idol. Yun, oh, yun, oh, yun. Oh. Yan. Yan, kumpare ko yan, kamising. Siya, kabitaw pa yata, kamising. Lutang-lutang. Ito kasi, kamising, sapsap. Sapsap. Oh, yun. Kasi malabo-labo ang cellphone natin, kamising, eh, matatindig ng araw. Yo, bangus naman, kamising.
May dawat pala, kamising. Kamising, oh, dawat. Nakabitaw. Oh, dawat. Yan. Pinapakawala niya, kamising, mga ganyan dawat. Ayan, pinapakawala niya, kamising. Yo. Bangus naman, kamising. Oh. Bangus. Another one naman. Ayan, kaya kumpare ko, kamising, siyang lagi ko kasama sa panglambat ng araw-araw. Kumpare ko. Siya aking laging kasama araw-araw. Dito po kami sa mahangin-hangin na, kamising, malo na. Nabutan kami ng mahangin. Dito kami sa mga kitchen, kamising, area. Napakaganda yung ano dito. Ayan, kamising, another bangus na ito, kamising. Wow, kamising, laki, kamising. Laki ng tilapia. Kamising, oh. Buhay na buhay pa mga ano. Lumalakas na yung, oh, laki. Yun. Ayan po, kamising, oh, dalawa. Yan, mga ano, tilapia. Dagko, dagko. Yan, oh. Yan. Sige, pay. Ako nang gala dito, pay. Yan, oh. Yan. Tanggalin niya, kamising, oh, laki. Dalawang pirasong tilapia. Yan, oh, yan. Malaki ang kamising. Yung isa, idol, pakita mo isa, idol, isa, idol. Mga kasamahan ko, makita nila yung, oh. Wow, buhay na buhay pa. Tayo, kamising. Mga lambat ko, kamising. Tiyaga-tiyaga lang talaga sa hanap buhay. Ay, kamising, oh, nagalutang pa, bangus. Ano? Yan, oh. Buhay na buhay pa.
Mga kamising, wala akong hawak ng ano, stand eh. Kaya kailangan ko cellphone, buhay na buhay. Ganda ng ano dito, kamising, sa Palawan. Oh, kamising, oh, bangus. Oh. Pagkalaking bangus, kamising. Tanggalin ng pa siya. Yan. Grabe ka. Wow. Sarap tulain, kamising. Yan, kamising, gagalaw-galaw pa, oh. Sa lambat namin. Grabeng kalaki ito, kamising. Kaya sa lahat na nakikinig, nanonood sa akin ng YouTube ko, please subscribe. Kaarya Vlog TV channel. Wait lang. Nakakabitaw pa ito sa kamising. Yun, buhay na buhay, oh. Wow. Atas ko muna, mga kamising. Ano, buhay na, gagalaw-galaw pa. Oh. Kalaki. Oh. Iba tayo yung kumpare ko, kamising, magaling ito mag-hat mga kawan. Dito po kayo, kamising, oh, sa grabe talagang buhay na buhay pa, kamising, oh. Ayun, sa ilalim, kamising, may pa sa ilalim. Grabe, kamising, talaga kalaking bangus. Oh. Dalawa yung kamising, isa sa ilalim pa, gumagalaw, oh, pumapalag. Grabe. Gumagalaw pa, kamising. Kaya sa lahat na, shout out ko lahat sa lahat mga ka-vlog ko dyan. Tingnan yung nahuli kong isda po ngayon. Bangus. Ma'am Biba, ito na po. Ma'am China. Lagitik Palawan, Kabutatot. At Ma'am Senshen, ito na po. Ma'am Janet, dito po, shout ko po lahat yan. Sa mga ka-GC, sa mga ka-vlogger ko dyan, sa kung saan pa kayo lugar nakatira. Lahat, pwede ko mga isa-isa. Boy Tikalon, ito na. Oh, laki oh. Yun oh. Yun. Oh, muntik pa nakawala.
Yung cellphone ko, hawak-hawak ko lang, baka tawa. Wala tayong isda nito. Ngayon, baka sabihin ng sinsya niya, ay ano raw, italo to sa bangka. Napakaganda itong narihan po namin itong lugar nito. Isip kami dito kasi marami may mga puting mga bakawan. Yan po. Ayun, nakalutang pa ka mga isda sa lambat ko. Grabe talagang napakaraming isda minsan dito, pero ngayon lang ako nakatama ng ganitong ano puro bangus. Madilim-dilim ng panahon nga. Ito kumpare ko, araw-araw ko yung kasama sa laot. Yan po. Yan, may silalim, may isda pa sa lalim. Yan, kumpare ko, sa pinagbigyan niya ako magdalang cellphone na si pag silang kasi nahihirapan sila ng lambat. Kaya sabi ko, pakitaan ko naman kayo kahit paano yung kinukuha namin dito sa dagat na sariwa-sariwa talaga. Ayun o, hawak nyo, no? Yan. Yan o. Thank you, Lord, sa biyaya mo. Ano? Bangus, nakalutang pa rin, no? Dalawang piraso. Na naman, another na naman, mga kaarya. Ano? Dalawa na naman. Nakadikit pa sa lambat ko. Atras ako muna mga kaarya eh. Nahihirapan yung kumpare ko magtanggal isda na ngayon eh. Ayun, tatlo pala ito, kadikit. Yun o, kuha ng isda. Yan. Bangus talaga talaga. Puro bangus.
Ayan, hindi natin maiwasan mga ka-area. Maraming isa na yung mga dahon na kahoy na bunga. May bangus pa talaga na patay. Laki oh. Ayan. Bangus. Another bangus na naman. Napakalaki. Ano? Yan, sa lambat ko. Ang galing talaga itong kasama kong mga karya. Magaling po talaga siya maghanap ng mga kawan. Pero, yun no. Thank you Lord. May papakita namin karya, may huli namin may lahat. Para umorder na kayo. Ang ito kaya ito, dawat. Sige, palo ko lang sa gawa niya. Durog na, para di maputol ng lambat. Ako, may similya pa talaga. Oh. Sumaral. Yan, ayan mga kamising. Yan. Please subscribe mga karya sa aking channel, Kaarya Vlog TV channel. Yan. Ipakawala namin yun kasi baby fish pa yun. Para lumaki sila, paglaki nila, mahuli namin siya. Tilapia. Wow! Tilapia! Mga karya. Oh, buhay na buhay. Wow! It's amazing. Oh. Wow. Oh. Grabe naman itong lambat ito. Oh, idol. Tayo tanggal idol. Arya ko. Oh, wow, pagkalaking tilapia sa lambat na huli. Dalawa pa talaga. Huh? Dikit yung tilapia idol, dalawang piraso. Bali apat na.
Grabe talagang dito po kami sa ano, sa lugar po ng ano, maraming bangusan po dito minsan, pag bumabagyo. Dito, minsan nawasat yung mga ano nila, cage nila. Ito mga idol, naglakyan to sila, mga karya, naglakyan na lang sila. Ito, tilapia. No? Buhay na buhay pa talaga. Yan o. Wow. Ang hirap pala talaga mag-vlog ka pag dalawa lang kayo. Walang napa ano yung kasama ko, mga karya. Sinasabit ba naman ang lambat? Hindi kaya maka uli, hindi ako kakalain pa eh. Eh, bangus, dalawa. Yan, mga dawat. Ayun mo, ayun o, dawa, ay, kahoy pala oh. Mga bangus pa talaga oh. Ayan, bangus. Nababa kasi lambat po namin. Yun. Yun o. Yun o, dalawa. Nadala bangus naman. Ito lang, mga karya, samaral. Samaral naman. Ito po. Wow. Oh, grabe yung kalaking samaral. Pinapatay ang palo. Grabe talaga. Sariwang-sariwa talaga dito mga karya yung isda namin dito.
Yan, masakit po makatinik. Na, mga idol, pakita mo, idol. Yan o. Yun o. Yan. Tabo. Dito kami sa laot ngayon, mga kaarya. Dito kami sa laot ngayon. Sumara naman, idol. Taas, taas, taas. Yan o, yun. Another naman, pangalawa naman, pangalawa naman. Oo. Malaki talaga ng sumaral, dalawang piraso, mga idol. Wow, grabe. Kalami. Pinalo na lang eh, pinapalo namin yan kasi masakit po makatinik yan, mga kaarya. Ano? Po, grabe, masarap mo makatinik yan. Pag natinik ka, napapaihi ka dyan. Ano, idol? Pakita mo, mga idol. Oh. Laki ba? Sige, thank you, idol. May bangus pa, idol. Hindi maiwasan, mga idol, ito, hindi maiwasan may mga basura. Huwag lang mga kawayan kasi nung bagyong Fred. Yan po, basura, kahoy. Sumabit po sa lambat namin. May wasak man pero unti laman lang. Siri ko sana eh, hawak ko cellphone ko kaya sa sobrang lalim, mga 5 metro pa yata. Yun. Marami po pong dagat po dito. Yan, mga dawat. Mga alimasag, idol, pinapalo namin yan ito pag maliliit. Nakakasira sa lambat yan. Ang daming sumaral dito, no? May bangus naman, no? Tilapia ito, ah. Tilapia man, idol, tilapia.
Laki ng tilapia. Tilapia, bangus. Oh, magalaw pa. Yun o. Ano, may gumalaw pa sa dagat. Banak. Ito, banak. Sabit-sabit sa lambat. Buhay na buhay. Oh, idol, tanggalin mo, idol. Ayan. Oh, idol, banak, idol, banok, banak. You know? Samaral, banak ulit, banak, bay. Yung isda malaki. Yun o. Yun. Karga mo na yan, mga idol. Paling ko na ito. Yun o. Yun o, idol, last na. Tapos na po. Ako na tayo si idol ha, kay mga ano kami, idol, titingnan ko yung huli namin.
Hindi mo pre, gawa mo lang. Laylay natin yung tingga ng ano.
Pakita ko lahat mga idol sa isda niyo sa inyo may lahat maya. Bago natin ano yung video ko. Sa lahat po na nanonood po, please share niyo po. Please subscribe po sa channel ko po. Kaarya Vlog TV channel. Bangus sana namin ng bangus kaya talaga. Kala ko ano yun, tilapia. Bangus pala yun. Nagrampuan yung mga bangus dyan. Ito may idol ha, pakikita ko sa iyo. Dito sa tabi. Tabi ko muna para maano nyo, makita yung isda lahat. Kuha namin ngayon. Thank you, thank you. Na idol, pakita natin yung ating huli na ano. Oops. Wala bang banto dito, idol? Labas mo yung mga ano, idol dyan, mga. Ano? Ayan, ayan, ang huli naman, idol. Ito. Kaya ito. Idol, meron pala ako muli pasalamat sa ano. Ito. Okay. Pakita ba, pakita ko sa kanila. Ito, idol, oh, mga bangos ko. Ah, harap mo ito. Harap mo sa akin, pakita mo sa akin. Ito. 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 Dito. Ito mo lang, harap mo lang sa akin. Ito. Thank you. Maraming salamat sa ano. Please subscribe na. Thank you, thank you.